Tinanghal na unang Song of the Week ang awiting Walang Hanggan sa buwan ng Oktubre sa Song of Praise o ASOP Music Festival. Ito ang balita ni Adjes Carreon.
Tatlong papuring awit ang muling napakinggan sa unang weekly elimination round sa buwan ng Oktubre sa A Song of Praise o ASOP Music Festival noong linggo. Sumalang sa mapanuring panlasa ng mga huradong sina Ito Rapadas, Tina Paner at Dr. Musico Mon del Rosario ang mga awiting Walang Papantay Sa'yo ni Cesar Tomo na inawit ng theater artist na si Miguel Castro. Panginoon Aking Ama ni Rafael Angelo Palomaria sa rendisyon ng singing champion na si Fatima Rans at Walang Hanggan ni Benedict C. sa interpretasyon naman ng isa pang singing champion na si Daryl Reynes.
Composed by Benedict C., interpreted by Mr. Daryl Reyes.
Pinili ng mga hurado ang Walang Hanggan bilang Song of the Week sa unang linggo ng Oktubre.
Gagawin ko po yung mga comments nila kasi talagang kailangan yun eh. Na yun nga, mababa nga yung sabi po ni Boss Ito. Tapos ni Sir Mon yung pagpaparting ko yung sa verse, yun gagawin ko po yun.
Labis namang in-enjoy ng interpreter na isang nurse by profession na si Daryl Reynes ang kanyang unang pagkakataon sa ASOP.
Actually po, fulfilled naman po ko sa pagiging nurse ko. Pero something inside me tells po na I have a mission po. Kaya parang gusto ko po maging singer. Parang in-inspire po ako. Tsaka yung mga events po sa life ko, nag-lead po sa pagiging singer ko po ngayon.
Muling makikipagtunggali ang Walang Hanggan sa monthly finals sa huling linggo ng Oktubre. Adjes Carreon, UNTV News Worldwide.